Good morning mga be. Saya-saya ko. Grabe. Tanggal talaga pagod mo mga be pag ganito bubungad sa dashboard mo. Uy, mga be. Kita nyo ba yan? Yung nasa baba. Content monetization is waving. Uy. Totoo pala mga be na nakakaiyak yung feeling na ma-invite ka ng ganyang tools. Uy. Within two months and a half mga be. Tapos naka-reach pa tayo ng one point five million views sa dalawang buwan mahigit natin ng pagre-reels. Tapos na-invite pa tayo ng content monetization mga be. Ano na? Sino ka dyan be? Huy. Sabi ko sa inyo mga be, maging consistent lang kayo sa pag-upload sa pagre-reels. one hundred percent na may invite agad kayo ni Daddy M kagaya ko. Huy. At alam niyo din ba mga be kung bakit agad ako na-invite sa ganyang tools? Kasi wala akong pinapalyang araw. Huy. Naging consistent lang talaga ako sa pag-upload mga be. Wala akong pinapalagpas na araw. Kaya ikaw be, ikaw nga yung nanonood. Kung na-invite ka na sa stream ads, congrats agad be. Magantay ka lang ng one week niyan. Kasunod niyan, content monetization na. Huy. At sa mga hindi pa nai-invite mga be, sikapan nyo lang. Malay nyo, kayo na yung susunod. Huy. Yung eyebag ko ayaw magpatalo mga be. So yun lang mga be, sa mga hindi pa nai-invite dyan, galingan nyo pa, kayo na yung susunod dyan. Huy. Let's grow. Let's grow.